Good morning mga palangga! Kumusta kayong lahat? In today's video mga palangga, mag-unpacking po tayo ng aking nabili kahapon dun sa Shatin. So, samahan niyo ako para i-unpack natin tong nabili natin kahapon. So, meron tayo ditong nabiling earrings. Nag-sale siya. So, nabili ko lang siya ng $15 dahil nakyutan ako dito at ang laki niya. <laughs> Off carry ng tenga ko. Ayan, ang ganda. I like it and kaya binili ko na. And meron po tayo dito isang items na nagandahan ako sa kulay niya at sa tela niya. So, maganda rin ito guys. Tingnan nyo oh. Nag-sale siya. Yung original price niya is 200 plus. Tingnan nyo. 200 plus siya guys. So, nabili lang natin ng $99. Tingnan nyo, Marathon Sports yan siya. So, maganda yan sa panglakad-lakad natin araw-araw. You know, nagwo-walk tayo lagi ng aso. So, mas maganda yung tela na sinusuot natin is malamig sa katawan, hindi mainit, yung komportable tayo. O, tingnan nyo yung original price niya is 200 plus, pero nabili lang natin ng $99. O, diba? Murang-mura. Saan ka pa? <laughs> Ayan. So, at meron din tayo ditong nabili na on sale din siya. Ayan. Nakita nyo, tsinelas yan and Havaianas yan guys. Original Havaianas. At you know what? Kung magkano yung nabili natin? It's only $106 Guys. Sa original price niya na 200 plus, nakuha ko lang siya ng 169. O, diba? On sale siya. Tingnan nyo naman, ang ganda. Medyo may kalakihan nga lang sa paa ko, pero okay na siya. At saka, nagandahan ako sa kulay, kaya kinuha ko na. Tingnan nyo yung original price niya is nasa 200 plus. O, diba? Nakamura tayo. And pag urig kasi guys, maganda yan sa paa. Hindi masakit sa ano ba, sa paa pag sinuot mo. Ayan. Kung minsan, we have to treat ourselves naman dahil, diba, tayo rin naman ang nagtatrabaho. Kaya, paminsan-minsan, mag-ano din tayo ng gift sa ating self. O, diba? Ganda yan. Havaianas, USA. Made in USA daw. Ayan. Okay. Diba? Maganda. Ay, thank you Lord. Ang tagal ko na dito. Ngayon lang ako naka, ano, ng original na Havaianas. Ay, thank you, thank you. Ayan. Thank you so much sa blessing. Ayan, guys. So, yan lang lahat ang nabili ko, no? Yung 3 items na yan. Dahil nagandahan ako sa mga yan at murang-mura lang, hindi masyadong mahal, nakaless tayo kasi kung hindi tayo nakaless, yung lahat ng price nun is almost 500 pero nakamura tayo. So, 169 and 99 plus 15, o, diba? 200 plus lang. <laughs> Diba? Sad ka pa. <laughs> Ako pa, hindi ako bibili ng masyadong mahal, guys. Alam nyo yan. <laughs> Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating video, mga palangga. I hope you enjoyed this video. And kung bago pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. MJ the Explorer. Bye-bye!